Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your request Mama sa Great Channel, a faith healer also Matarder. So, ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So, this is a weekly gabay for the month of May eight hanggang May fourteen for the sign of. For the sign of Scorpio. So, Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga gilab? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, hagilapin at bubulabugin natin anong ganap sa'yo ngayong linggo na darating. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio sign ng ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. In your spirit, please give me information po. There is something the lovers. No, it's all about pag-ibig or love life. No, mayroong mga bagay na maaaring uh, magbukas sa'yo na bagong pintuan, no? Na magdadala, magdadala sa'yo ng higher level of commitment. No? Pag-ibig na kaya? Ay, pasabog yan. And because this is something guys with a magician for something manifestation. Ano man yung mga bagay na hinihiling, ano man yung mga bagay na gusto mong marating, ano man yung mga bagay na gusto mong makamit ay maaaring matatamo mo na. No? Makukuha mo na abot kamay together with your person. And this is something that Two of Pentacles. At magiging balance na kayo physically, mentally, and emotional. Wow! Pasabog. Additional messages. And there's a Ten of Cups. See? Magiging maligaya. Magiging masaya ka na sa piling niya. Charis. Kumbaga ito yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng ultimate happiness. And there's something the Fool card for leap of faith dahil sa paniniwala, paniniwala at pananampalataya mo, may bagong simula at panibagong pintuan na maaaring magbubukas sa'yo. No? Let's see what is additional messages.
And because there's something, the Moon card, a dream coming true, a truth reveal. No, ilalantad lahat ng bagay na dapat mong malaman, na dapat mong maunawaan, na dapat mong pakakatandaan. What is the Lovers represent what? There's a Ten of Wands in reverse, no more obligation, no more responsibility. Natapos na ang responsibilidad at obligasyon mo pagdating sa person mo or either maaaring matatapos na ang inyong obligasyon sa isa't isa or may mga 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 hulugan or mautang kayong dalawa na maaaring matapos na. What is the Magician represent what? The Magician represent with the Knight of Pentacles with the security, pangalaga at proteksyonan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. Pangarap, kagustuhan, no, kailangan mo proteksyonan mo ito. What is the Two of Pentacles? Represent with the Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo. No, maging balanse ka, maging kalmado ka. What is the Ten of Cups? Represent, guys, with the Seven of Wands, that you are being protected. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo laban saan? No, laban sa mga taong may ngit-ngit at galit at inggit sa'yo. And of course, this is something, guys, with an Empress card for rebirth. No, parang ibabalik ang sigla at ibabalik ang katawan lupa mo dito. Na magiging maganda takbo ng sitwasyon at magiging maganda takbo ng kapalaran mo. No? Kumbaga, there's something, the Fool card, um, there's something in new beginning coming in for you. No, bibigyan ka ng mas uh, detalyadong uh, kalalabasan. No, mahalin mo yung sarili mo, tanggapin mo yung sarili mo sa mga bagay na nangyari. No, at the same time, there is the Moon card represented with the Emperor. Maging mature ka at maging grounded ka sa mga pangarap mo. Ano man yung mga bagay na gusto mong makuha at marating, makukuha mo yan. Mag, uh, maging mature ka at magkaroon ka ng disiplina at respeto. No, wag mong iniisip yung mga sasabihin ng iba. No, wag kang didepende sa mga sasabihin ng iba. Dapat malu- marunong kang proteksyonan yung grounds mo, yung sarili mo. So, let's see what is additional messages tayo. Now, pagdating naman tayo, guys, uh, with the Lovers, because that's Ten of Wands in reverse, for the outcome. So, there's something um, Ace of Wands. Na magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano, pangarap. No, ano naman yung mga bagay na gusto mo maaaring makukuha at makakamtan mo na yan. Magkakaroon ka ng mga bagong ideas, plans. Let's see what is additional messages. What is the Magician? Of course, the Knight of Pentacles. Represent the Queen of Swords. Clear the boundaries. No, ngayon, lilinisin mo na. No, maglilinis ka na. No, ngayon na titingnan mo na kagad yung magiging posibilidad, yung kalalabasan ng action and decision mo. Ngayon, nakikita mo na kailangan maging secure ka sa mga plano and of course, um, obligations mo. At the same time, there's something magician, something manifestation. No, ano man yung mga bagay, pangarap mo, makakamtan mo yan, matutupad mo yan. What is the Two of Pentacles? Of course, the Eight of Pentacles. Represent the King of Wands. Look at the bigger picture. Unti-unti mo na makikita yung posibilidad.
No, ngayon nagfo-focus ka sa trabaho mo, sa ginagawa mo, magiging balance ka na physical, mental, and emotional. Yung parang hindi mo naiisipin yung magiging kinabuka ay mga mangyayari sa, sa um, kinabukasan, kumbaga yung mga bayarin, of course, parang ngayon hindi mo na siya iisipin dahil kumbaga meron ka ng pagkukuhanan, no? Kumbaga nakafocus ka na sa ginagawa mo. Dati, kumbaga nai-stress ka pag yan na yung bayarin, yan na yung mga hulugan. Ngayon, kumbaga, you are um, balanced na, no? Kumbaga, hindi ka na basta-basta nai-stress. Diba? What is the Ten of Cups and the Seven of Wands? No, there's the King of Swords. No? Putulin mo yung mga bagay na makakasira na mental health mo. No, makakasira ng mga plano at pangarap mo, no? Lalo-lalo na ang kaligayahan mo. No, protektahan mo yung sarili mo, sa lalo-lalo sa mga taong sisira ng iyong happiness. Kasi, kumbaga, ang kaligayahan talaga, isa yan sa susi, no? Para maging maganda ang iyong kalusugan. No? Happiness, and of course, um, yung pagiging masaya talaga, no? Ay susi yan, no? Para um, gumaling ka sa iyong mga karamdaman, karamdaman, no? Laughter is the best medicine. What is the Fool card? Is the Empress card. There is a Knight of Wands, so, so slowly but surely, no, manatili ka, maging kalmado ka, no? And of course, alagaan at mahalin mo yung sarili mo, magkakaroon ka ng bagong simula dito. What is the Moon card? Because the Emperor. And this is something that uh, everything is fine, no? Ibig sabihin dito, sa likod nito, natuto ka na, no? Na hindi ka na magpapa-apekto, hindi ka na magpapadala ng tensyon at ng mga sinasabi ng ibang tao, no? Kumbaga, kung ano man yung mga bagay hinaing at sasabihin nila, o dead mo, hindi ako magpapa-apekto sa'yo, bahala ka sa buhay mo, ganon. Kumbaga, marunong ka nang i-distansya yung sarili mo. What is additional messages for the outcome? For the outcome dito is something the Page of Cups. Makikinig ka sa listen to, makikinig ka na sa intuitions mo, makikinig ka sa gut feeling mo, makikinig ka sa vibrations mo. Ano man yung mga bagay na to ay maaaring pakikinggan mo na, no, yung mga gabay mo. Even your inner voice. And there's a Queen of Cups, emotional healing, na magiging kalmado na ang pakiramdam mo, magiging kalmado na ang iyong nararamdaman, physically, mentally, and emotionally. And because there's something the Three of Cups, celebration. And there's a happiness, no? Na maaaring makakamtan mo. There's something socialized, no? There's something party and events din na pupuntahan mo. And of course, guys, there's something the Three of Swords in reverse. Something recovery from the pain. Na makaka-recover ka na from the pain at the same time. Umiwas ka sa mga taong naiinggit sa'yo at may taong may lihim na inggit sa'yo. Mararamdaman mo naman yan.
And because there's something that's Ten of Swords, sabotage. Na may mga taong sumasabotahe sa'yo, may mga taong tumatraydor sa'yo, na kaya kailangan, um, kumbaga, dumistansya ka sa mga tao na yan. No? And there's a Five of Pentacles. Some of you guys na nakakaranas ka ng financial crisis, financial loss, no? But this is something, uh, may exciting part dyan. There's an Eight of Wands. No, there's a fast communication and fast movement. Mabilis din ang takbo ng sitwasyon na yan. No, hindi siya pangmatagalan, panandalian lang yan. So, matuto kang kumalma, pag-isipan mabuti yung bawat gastos at, um, kumbaga, gagawin mong decisions. No, lalo-lalo na may usapin about sa pera. So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Eto na, tunghayan na natin yan. Let's watch this. For finances and career, let's see guys. Represent with a star card, healing, recovery. No, unti-unti ka na makaka-recover sa mga um, nangyayari ngayon. So, wag may pag-asa na maaaring makabangon ka, na may pag-asa na maaaring maging mayaman ka, no, maging maasenso ang buhay mo, no, magkakaroon ka ng healing dito pagdating sa usapin sa pera, no, sa trabaho. And there's a wish coming true, matutupad yung mga pangarap mo. And there's a high priestess for unexpected moment. Maraming mga bagay na hindi mo ina-adya, na may mga bagay na hindi mo inaakala. So, kailangan mong um, magtiwala. And there's a devil card in reverse, something, um, something the devil card with um, black magic involved, but definitely this is something reverse. Ibig sabihin, hindi na tumatalab. No, ano man yung mga bagay na ginagawa niya sa'yo, kamalasan, ano man yung negatibo, yung ginagawa niya sa'yo, hindi na siya nag-work. <clears throat> Let's see. And this is something, guys, with a tower moment for a major changes. Some of you guys, no, may talagang gusto pabagsakin ka. No? Gusto ko talagang, um, kumbaga, mawala ng hanap buhay or pagkakaperahan. No? And there's a Eight of Cups. Unti-unti ka na makaka-move on. Makakalayo. No? Sa mga negatibo. Lalo-lalo sa environment. No? There's a Page of Pentacles, so investment. Mag-invest ka ng wais at listo at matalinong pamamaraan. At may mga bagay dito, guys, na mamamanifest mo. Manifestation. No, magkakaroon ka ng mga bagong plano, bagong pangarap, bagong gustong gawin, makukuha mo yan. What is additional messages about sa love life? There is something the sun card with a pure positivity na magiging maganda lang kalalabas sa pagdating sa buhay pag-ibig. No, maliliwanagan ka na, matatauhan ka na, and there's a Nine of Cups. No, but there's something romantic proposal. No, meron talaga usapin about sa pag-ibig dito na maaaring mag-propose sa'yo, or there is something in the apology coming in. May hihingi ng tawad. Additional messages. So there's a Nine of Wands for something perseverance. So kailangan mo magtiyaga. No, hintayin yung tamang pagkakataon. No, napakalapit mo na para maging matagumpay.
And there's the World card. No, babaguhin ito ang mundo mo. Babaguhin ito ang nakagisnan mo, nakagawian mo. No? Maaari makakapag-travel ka na, there's something success, accomplishment, and the Six of Wands is the victory is yours. Magtatagumpay ka talaga. Mamamayagpag ka. And there's a Death card, an ending and a new beginning. Na maaaring may mga bagay na mawawakasan at maaaring magta-transform na pagdating sa relasyon. Magkakaroon ka ng higher level commitment, makikilala mo siya international, or maaaring magkatagpo na kayo ng person mo, na maaaring nasa ibang bansa ka, maaaring makilala mo siya dyan sa ibang bansa. Or either guys, na maaaring magwawagi ka na pagdating sa buhay pag-ibig. No, minsan ka na nabigo, minsan ka nang pinaglaruan, minsan ka nang iniwan, minsan ka nang niloko, pero meron palang tatag, matata, meron ka palang matatagpuan na mismong, kumbaga ano man yung mga pangit sa'yo ay tatanggapin ka maging sino ka man. What is additional messages about sa kalusugan mo? And there's an Ace of Pentacles. May kinalaman to about sa finances. No? Kumbaga, ibig sabihin nito, magiging maayos ang iyong kalusugan dahil mag, uh, may malaking pera parating, may malaking opportunity parating. Isa sa nagbibigay ng stress sa'yo ay pera. There's a chariot card na maraming parating na eksena dito. There's a two joining forces na maaaring tutulong sa'yo para mawala yung balakid at kumbaga tumatakbo sa utak mo. And there's a, there's a Six of Cups. Now, there's a something a past person coming back or there's something a reminiscence or either situation. No, may mga bagay dito na maaaring manumbalik. No, ang sitwasyon or kinakag, uh, nakasanayan na kagawian mo. And there's a King of Pentacles, magiging practical ka na this time. No, iiwas ka na sa mga bagay na, na minsan na nakasama sa'yo. No, nagkaroon ka ng health problem before, but definitely ngayon na, kumbaga parang mauulit nga ulit pero kailangan mo umiwas bago pa mangyari. And there's a Three of Cups now for collaborations. No, kailangan mo makipag-usap at of course, kailangan mo din ng, um, ng taong tutulong sa'yo. No? So there's something guys with the Four of Wands. No, there's something celebration coming in. May mga celebration din dito, dito magaganap, no? Ibig sabihin dito, isa sa magbibigay ng magandang kalusugan sa iyo yung yung um, yung mga taong makakausap mo. No, parang yung mga bigat ng iniisip mo or utak mo, kailangan mo pakawalan yan. No, hindi mo pwedeng kimkimin at kipkipin yan. No, so guys, let's see what is additional messages naman tayo with the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card yes or no. No, pipili ka dito na mag, uh, mag-isip ka muna ng questions. And of course, pipili ka ng sagot sa magiging tanong mo. one, two, or three. Okay? So, let's see. And watch this. So, guys, malalaman ko, no, kung uh, umabot ka ba dito sa reading na ito. No, kung uh, umabot ka dito sa reading na ito, um, comment down below kung anong number ang napili mo. So, let's see what is the magical fairy messages represent what?
There is an affirmation. Positive thought create a positive result. Always being a positive and being optimistic. And this is something a dietary change. So, kailangan mo mag-diet, no? Umiwas ka sa paglalamon ng kung ano-ano. No? Tantanan mo yung kakalamon mo ng kung ano-ano. Improve your diet and your life, it's also improved. And there's a do some research. Na kailangan mong tuklasin, alamin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo at may mga bagay na nagbibigay komplikasyon sa'yo, yun yung kailangan lunasin o lutasin mo. What is the synchronicities represent what? For synchronicities, guys, so there's something, a solution, formula. See? Makukuha mo ng solusyon na tamang uh, formula kung bakit nagkakaroon ng delays and cancellations sa mga plano at pangarap mo. And of course, there's something, guys, with the night visions. Binibigyan ka na mas matalas na intuition. No, mas binibigyan ka na mas matalas na kaisipan. Ngayon, malalaman mo na anong kahulugan ng pagbagal ng takbo ng iyong pamumuhay at pagbagal ng takbo ng iyong pag-unlad. And this is something the creativity. No, kumbaga kailangan mo maging creative and of course maging passion, no, sa kumbaga yung may yung kumbaga magkaroon ng passion sa ginagawa mo. 'Di ba? Kailangan um, gusto mo yung ginagawa mo, hindi dahil napipilitan ka lang. What is the yin and yang oracle card represent what? Represent with the justice card. There's something, a karma, balance and justice will be served. Makukuha mo yung hustisya. Makukuha mo yung karapat-dapat para sa'yo. And this something toxicities. Kailangan mo na makalaya sa toxic na sitwasyon at toxic na environment, toxic people and toxic friends, and there's a regret. Na may mga panghihinayang pagsisisi dito, na ganun talaga, it's natural, no, sa buhay ng tao na may mga, minsan ma-disappoint ka, minsan may mga pagsisihan ka, pero kailangan natin tanggapin yung katotohanan na ha, may mga bagay na hanggang doon na lamang. And this is something self-worth. Dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo. Diba? Don't please anyone to love you and to accept who you are. Diba? Kumbaga, hindi mo naman kailangan ipilit yung isang bagay na, na para lang magustuhan ka nila eh. No? Kailangan na maging ikaw, be authentic with yourself. Diba? What is additional messages with the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? And this is something called promise. No? There's some making changes. Ano man yung mga bagay na pinangako, unti-unti yung magbabago. And this is something guys with anxieties. Nagkakaroon ka ng anxieties, sleepless nights, but because that because of your worries. No, overthinking and being paranoid. No, and of course, some of you nagtatamang hinala ka pa nga eh. And this is something third party. No, some of you may third party dito. No, kaya kailangan na protection namin yung sarili mo, lalo-lalo na yung mental health mo. What is the angel's number represent what?
What is the angel's number? Represent, guys, with a ten eleven, with a taking action. It's time to take an action, guys. This is a call to an action to move forward. The sooner you get going, the sooner you will accomplish what you set out to do. Those with a patient will eventually reap their rewards for their perseverance. So kung may pagtsatsaga ka, kung gusto mo magtagumpay, tuloy-tuloy mo lang yan. Hindi pwede pabago-bago ng um, isipan at tuloy-tuloy lang yan. Huwag kang mapapagod hanggat hindi mo naaabot ang tunay na tagumpay. And it's something ten eleven, uh, ten zero one. Ang ganda, guys, kasi parang it's all about ten, ten, ten or ten zero one or ten eleven, ten. Kumbaga may, may kinalaman about sa ten. ten is something that changes, no? And spiritual awakening, new beginning and personal development. A new phase is a religious or spiritual guest. You're going through spiritual awakening, which can feel like the dark night of the soul. You're on the right path to enlightenment. You're on the right path to enlightenment. And this too shall pass. So see, makakapasa ka, no? Kumbaga, lahat ng mga bagay na ito na pagdadaanan mo ay maaaring pagmulat lang sa katotohanan at pagmulat lang sa mga bagay na kailangan mong malaman, no? At kailangan mong matauhan, no? Gigisingin ka sa lahat ng bagay na nangyayari sa'yo sa paligid mo, sa nangyayari sa'yo sa kasalukuyan mo. Kailangan mong kumilos, gumalaw para mabago ito. So let's see what is the Money Move Oracle deck. With a Money Move Oracle deck, represent what? With a success. No, magtatagumpay ka. No? You're on the right track. Choosing the right directions and actively overcoming difficulties. Ano man yung mga bagay, guys, na darating, no? Mga komplikasyon, kayang-kaya mo siyang um, sikuhin sa eksena, no? Parang kayang-kaya mo siyang malagpasan, kayang-kaya mo siyang, kumbaga, masolusyonan ng ganun-ganun na lamang. And there's an opportunity. Mat marami pang oportunidad na papasok dito. Change is coming just in the time. New job opportunity, change of workplace, or a business trip. Ibig sabihin dito, maraming paparating na oportunidad, maaaring makapag-travel ka pa. Maaaring may mga bagong trabaho at bagong oportunidad na magdadala sa'yo ng malalaking pera. Magtatagumpay ka at sasabihin mo dito, kantay. So let's see what is the what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future, guys? And there's something, guys, with a divorce. Some of you guys na meron ditong divorce, break contract, no? Parang meron dito naghiwalay, no? Maaaring tinapos na ang relasyon, and there's an insecure. No, meron din dito merong naiinggit sa inyong relasyon, may naiinggit sa'yo.
No, meron mga naiinggit sa'yo dito. Kaya kailangan na limitahan mo at of course, sa protection mo yung sarili mo. No, huwag ka magbibigay ng mga kahit anong impormasyon. There's a part of the light. Represent what? What is the part of the light? Represent what? And this is something bravery. Kailangan maging palaban at maging matapang ka. No? Sa pagiging Scorpio, guys, hindi, kumbaga, hindi uso ang kaduwagan. Kailangan laban na laban. I am stronger than fear and doubt. I carry the light of the courage within me, trusting in God's guidance. No matter the trials life presents, I face the them head on, growing and evolving through every challenges. Diba? Kumbaga, the more na dami mong pinagdadaanan, sa dami mong naranasan, no? Parang, parang wala sa pananaw mo ang, uh, kumbaga, pagsuko, no? Kumbaga, dahil sa mga nangyari sa'yo, handa kang, kumbaga, malaman lahat, no? Matutunan lahat, no? Kumbaga, sa lahat na nangyari sa'yo, hindi, hindi, um, kumbaga, hindi nagsisink in sa'yo na sumuko, diba? And the shadow work represent what? May mga tao mang hindi kasama sa pag-unlad at hindi kasama sa pag, um, pagiging matagumpay mo, di ba, magpapatuloy at magpapatuloy ka at hahanapin mo yung tamang formula para maging matagumpay sa buhay. What is the shadow work? Hidden desires, di ba? Sinasabi dito, longing, passion, and fulfill. Matagal mo man tong inaasa, matagal mo man tong gusto mangyari, makukuha at makukuha mo pa rin to. Your deepest desires hold the seeds of your potential. Kaya mo yan eh. Kaya mong makuha yan, kaya mong makamtan yan. Magtiwala ka sa sarili mo. What is the clarifying for love situation? For clarifying for love situation, represent what? Represent an open hearts. See, buksan mo ang puso mo para makita mo ang totoong nilalaman nito. In vulnerability, we talk and reveal for forging deeper connection through honesty. So, see, maging tapat ka sa totoong nararamdaman mo. Diba? What is additional messages for clarifying for life situation? Let's see what is the clarifying for life situation it's all about. It's all about, guys, with the saving grace. No? Forgiving yourself and others heals the wound and set you free. No? Ibig sabihin na, kumbaga, Iligtas mo yung sarili mo, no? Sa mga bagay-bagay na nagbibigay mapanakit sa puso mo, di ba? Kumbaga itong mga bagay na to, um, kumbaga ma- alam mo sa sarili mo na hindi hindi sila ang um, makakatulong sa'yo, bagkus magiging problema sila, kailangan mo silang pakawalan. Kailangan mong, um, kumbaga, hilumin or magkaroon ng distansya sa kanila para hindi ka na muling masaktan nila. Diba? And there's something, guys, with uh, manifest the new, no? Embrace the charge and ambitions your desires, allowing the universe to align with your intention, with your intention. No? Kumbaga, lahat ng, kung ano man yung gusto mong marating, gusto mong makuha, makukuha mo siya. No? At kung ano man yung bagay na gusto mong mak- makamtan at gusto mo papanghawakan, mahahawakan mo siya. No, depende yan sa paniniwala at pananampalataya mo sa ginagawa mo. So guys, let's see what is the yes or no pick a card. Let's watch this. So guys, uh, welcome back to my channels. And of course, um, tignan na natin anong ganap sa'yo with the yes or no pick a card. Mag-isip ka na ng questions, guys. Ito na magiging sagot. Let's start with the number one. Okay. And there's a no. No stormy relationship trouble strike uproar. Ibig sabihin nito, may unos, may pagsubok na susubok sa'yo. No? Huwag kang magpapatinaw, huwag kang susuko. Or ibig sabihin dito, guys, no? Kumbaga, susubukin ka dito, tatakutin ka dito sa eksena kung tatatag at magiging matatag ka ba, no, sa iyong relasyon. Let's see, what is the number two? There is a no. Resist to change, upsetting news, accident. Na may mga biglaan dito na hindi mo inaadya, unti-unti mababago to, at unti-unti ito mangyayari, no? And of course, number three, and there's something again, safety ahead, navigate towards security. So, ibig sabihin nito, kumbaga, sinisecure dito magiging maganda na ang iyong sitwasyon at magiging maganda na ang iyong kapalaran, no? Kailangan mo lang talagang uh, proteksyon at sarili mo, proteksyonan yung mga bagay na ginagawa mo. Magtiwala ka sa ginagawa mo, umiwas ka sa mga bagay na makakasira at makakasama sa'yo, at um, kumbaga umiwas ka sa mga bagay na alam mong, kumbaga, sisirain ka at alam mong tinatakot ka lamang nila. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of May eight hanggang May fourteen for the sign of for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, na gumabaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!